Langka.
Ang langka.
Bango Dugay na nakalimtan na ako.
Naman langka. Galing kami nagtanim ng palay, mga idol. So mga mananghalian na kami. Awa, mga idol. Diskarte lang. <laughs> Umulan ngayon dito, mga idol, oy. Muntik na kami maabutan ng ulan.
Ginamos taong. Ah, sa mo ko
Kutsara. Ay, ingka di kang kaon ana. Awa, mga idol, kuha ni diyang sudan. <laughs> Ang baunanan, mga idol, kay plastic. Na ubusan na kami ng kuan baunan. Mga bata puro nagbaon. Kain, mga idol, oh. Nakasama ko, Madam. Manang. Mga idol, ulam namin, oh. Ginisang batong with sardinas. Di man lang nagdala ng ginamos. <laughs> Ginisang ginamos. Ano lang, oh. Kasama namin. Kain tayo, mga idol. Na, nag-uwan, oh. Sa labas. Umuulan na sa ano, mga idol ba dito.
Ginamos.
Uy, pungko ta diri oy. Tanaw akong baunan, mga idol. <laughs> Eh,
Ano ba ito?
Are ko dire. Kaare mi kamaring. Hi, kamaring. Malitian makata, may kidlat, mga idol. May kidlat.
May kidlat. Ug dumadalugdog.
Wala mi.
Dumadalugdog sa
Kain, mga idol, kain. Hoy, kamaring. Manghay ka.
Ay, kain tayo. Mga maring, mga paring. Ang sarap ng batong.
Maingay yung ulan.
Langka.
Bango man langka.
Mo na din ha.
Yeah! Andyan yung may-ari, mga idol, nagdala ng lechon. Nakabili ng lechon.
Kain, mga idol. Oh.
Yab! Yab! Yab!
Tutok ulan.
Sabihin na nila.
Lakas ng ulan.
30 lang po, mga idol ba, makakain.
Ala, sobrang lakas talaga, mga idol.
Dako, tas kilas ba ta?
Bahala ka dito.
Dako, tas kilas lang.
Pasensya na kayo, mga idol, sa video ko kanina. So naputol yon, hindi ko natapos yung pagkain namin doon sa pinagtaniman namin, no, kasi malakas yung ano, mga idol ba, ulan at saka may kidlat. So natakot ako, mga idol, <laughs> dahil sabi nila mag-ano daw yun sa cellphone. So kaya pinutol ko na lang. So isumpay ko ito, mga idol, no, ngayon dahil umuwi na lang kami, mga idol, dahil nagbaha yung basakan na tinamnan namin. Malakas yung baha, kaya umuwi na lang kami, mga idol, no. At ngayon pupunta ako doon sa punlaan namin, no, kay malakas man ang ulan, baka na ano yun ba, nabahaan din. So ipakita ko sa inyo, mga idol. Nagtubo na ba yun, mga idol? Kanina pinuntahan ko, nag-ano na siya kunti o ganito. Nakita na yung ano ba, mga binhi na tumubo na, nagsimula nang nagtubo. Ipakita ko sa inyo, mga idol ba, doon update. Mag-adto po ko, mga idol, no, kay baka na bahaan ba, mga idol, at saka nagiba yung aming mga pilapil. So punta tayo doon sa may palayan, mga idol. Sumpay ko to sa video kanina doon sa pananghalian namin doon sa Bigot. So ito yung ano namin, mga idol, papuntang palayan. So ito yung mga kahoy, mga idol. Nilinis ni Papa dyan sa ilalim, oh. Nagsitubo na yung mga kahoy auri. Ito, mga idol, kung tawag dito sa amin, auri. Nindot siya tanawon, mga idol. Maraming kahoy, marami kaming igatong, kaso malalaki. Ano pa yan, mga idol, yung mga kahoy na sa ilalim na nangatumba. Sa bagyo pa yan nga Odette. Walang naiwan ni isa dito, mga idol, malalaking kahoy namin noon sa wala pang bagyo. Oh, dito na tayo, mga idol, oh. Oh, salamat, hindi nabahaan. Hindi nakuha ng baha, mga idol ba. Pero na ano, nawala yung mga putik na tinabon ko dito. Nawala. Oh, kitang-kita na yung ano namin.
Yung mga butil ng ano ba? Yung mga binhi, kita na oh. Ala. Grabe, maano na ito sa manok ba? Na awa mga idol, kitang-kita na. Na nga ano siguro naanod yung kuan, mga lapok na itinabon ko dito sa sobrang lakas ng ulan. Ayan na, nakita na. Pero okay lang ito oy. Na ano naman siya oh, nagitib naman oh. Na mga idol oh. Tapos adun pa oh. Buti na lang hindi siya nag-ano ba. Hindi na kuan, nabahaan oh. Na tubig nasa gilid lang. Oh, ayan mga idol. Buti na lang walang baha dito, no. Hindi man ito madaling mabahaan dito. Yung area namin dito. Kay ano man ito mga idol, kailangan ma ito ng ano irrigation talaga. Pero kung malakas talaga yung ulan, yung mga tubig doon sa itaas, galing din sa palayan, dito bagsak. Buti na lang walay na kuan ba, walang nagiba. So ayan mga idol, oh, buti hindi rin nakaano yung mga manok dito. Andiyan na yung manok sa may ilalim ng kahuyan. So yun mga idol, yung video ko ngayon, no, tungkol sa pagtanim namin kanina na half day lang <laughs> dahil sa malakas na kuan, baha. So madaanan talaga ng baha yung tinaniman namin kasi nasa ibaba kami ng malalaking mga bundok ba. Yung mga tubig galing sa bundok bagsak doon sa palayan na tinamnan namin. Kaya madali silang magbaha. Kaya half day, balik kami bukas, half day rin. Saan kuan ng ano ba mga idol ba? Yung pagbiyahe, gasolina. Pero wala tayong magawa no, kay nag-ulan naman. So balik kami bukas mga idol. Ano namin, i-continue namin yung pagtanim. Matapos sana nga namin ngayon kung hindi umuulan. So ito yung video ko mga idol, no, pasensyahan nyo na mga idol, laging ako nasa palayan, laging nasa umahan. Eh kasi ito yung ginagawa ko lagi mga idol, ito yung madali kong mai-video, ito yung ginagawa namin dito, buhay probinsya. So pasensya na kayo mga idol, sana ay patuloy nyo pa rin akong suportaan. Andyan kayo lagi. Manunood sa mga video ko <laughs> kahit boring. <laughs> Sana pagsikapan ko pa rin mga idol no, na pagkatapos nitong magtanim na kami dito mga idol, na hindi na kami busy dito sa palayan, wala nang matapos na lahat tong pagtatanim namin. Ay yung isusunod ko na i-video dito mga idol no, kay mag ano kami ba, mukbang, gano'n na lang, luto-luto kami dito. Pang kuan la, lutong probinsya lang mga idol no, dahil hindi naman tayo maka-afford ng magmukbang ng mamahalin. <laughs> So, yun ang pinaplano ko mga idol pag matapos ng pagtatanim, hindi na busy. So, ngayon lang, pagtiyagaan nyo mga idol, nasa palayan talaga ako. Laging nasa palayan, medyo busy. Yun ngang sa amin, kailangan pa alagaan. Pero inuna ko sa iba. <laughs> Pero malinis naman yun mga idol, tapos na na-tractor. Pero kailangan pa kuna ng mga damo-damo, ganun. Pero okay lang yan. Pag ano na, magtanim na kami malapit. Sayang naman yung mga offer na magtanim sa iba, no? Magkapira pa tayo. So, thank you mga idol sa lahat ng mga nanonood sa mga video ko, sa lahat ng nagsuporta. Salamat sa inyo sa patuloy niyong panonood sa mga video ko. So, yun mga idol yung update ko, video ko sa araw na ito. So, salamat mga idol.